Namatay ang nanay ko. Sabi ko sa Diyos, bakit naman ganon? Bakit puro ako? Una kinuha mo, anak ko. Kinulong mo tatay ko. Okay lang, bigyan mo ako ng cancer, pero pati ba naman ang nanay ko, kukunin mo? Hindi ko alam kung anong gagawin ko noon. Yun ang mga pagkakataong marirealize mo na ang buhay ng tao'y anytime pwede kang kunin. Pero kailangan maging malakas ka pa rin.
Mami, ipinapangako ko sa inyo, hindi ako titigil sa paglilingkod sa bayan. Babaunin ko po ang mga aral na itinuro niyo sa akin. Sisikapin ko na palaging maging mabuting tao. Mahal na mahal kita. Sana lagi kita mapangiti sa langit.
Pagkatapos nun sa nanay ko, ako'y na-appoint ng MMDA chairman. At ako in charge nun sa Metro Manila ng COVID. At hindi ko makakalimutan yung Delta virus. Alam kong parating na nun. Inunahan namin. Nag-lockdown kami, tsaka ko lang ni-report sa IATF. I have to make that announcement. Isa sa pinakamagandang ginawa namin ay yung tinatawag na We Vax as One. Ibig sabihin, yung bakuna namin, shinare namin within Metro Manila at sa mga kapitbahay namin. Talaga united, kaya bilib ako sa mga mayors na nandun ng Kalakhang Maynila at yung mga NGOs na tumulong sa amin. Pero ang dala ko noon ang nanay ko eh. Isipin mo, iikot ka araw-araw na sa kalye ka. Pwede ka magkasakit. Pero wala akong pakialam. Galing na ako ron eh. Tuwing umiikot ako, nakikita ko mukha ng nanay ko. Yung mga dapat nating isalba sa baba. Naging inspirasyon ko nanay ko rito. At pagkatapos nito, na-appoint naman akong DILG. Ang DILG nagsusupervise ng lahat ng gobernador, mayor, hanggang barangay captain yan ng jeep. Interior, Peace and Order, Public Safety, ako nagsusupervise lahat ng police, jail, lahat ng fire, Commission on Women, Youth, Muslim Filipinos, National Police Commission, ako rin nakaupo, yung mga reklamo sa police, Local Government Academy, Public Safety College, yung mga gusto mag-ano. Ang lawak.
Pagkaupo ko pa lang, after one month, napatay si Percy Lapid. Pinademanda namin si Bantag ni Remulla. Nag-usap kagad kami ni Justice Remulla. After that, pinagpapapatay si Governor Degamo. Tinawagan ko kagad si, at that time, ang DND Secretary Galvez at wala akong pakialam si Congressman ka pa. Pinademanda namin si Arnie Teves. Pagkaraan ng ilang buwan, yung 990 kilos, kung makikita nyo, si Mayo nahuli namin yan sa Tondo. Yan ang ginawa natin sa ngalan ng DILG. Pagkatapos nun si Alice Guo, tinawagan ako from Bicol, I have to fly back to Indonesia. Dahil baka pakawalan siya. Kailangan kong kausapin ng mga general doon. At I was able to bring back Alice Guo upang harapin ang kanyang mga kaso rito. Pagkatapos, pinakahuli si Pastor Apollo Quiboloy. Hindi ko po siya kakilala, pero siya po ay may warrant of arrest. Kaya sabi ko sa kapulisyahan, kung may warrant, arestuhin natin. No one is above the law. Alam mo, sa nangyari sa buhay ko, lahat ng klaseng pananakot, baliwala na eh. Lahat ng klaseng paninira, pakinggan mo rin, baka constructive criticism at dapat naman talagang baguhin mo. Pero kung alam mong kinukutya ka lang at kitang-kita mo naman sa mga trolls, baliwala lalo sa akin yun. Ang dami ko ng pinagdaanan. Ano pa ba hihigit dito yung mamatayan ka na anak? Matayan ka na magulang. Pero isa lang masasabi ko, bawat minuto ay importante. Dahil hindi mo masabi kung ano mangyari sa'yo bukas. Kaya mabilis akong kumilos. Bawat minuto nagpapasalamat ako, nakakahinga pa ako. Kaya pinakapaboritong araw ko umaga, na marami pa akong pwedeng gawin. Huwag kayong matakot. At huwag kayong magpa-epekto sa mga nananakot sa iyo, sa mga naninira sa iyong walang basihan. Dahil kung lahat ng kahol ng aso'y pipigilan mo bawat kanto, hindi mo mararating ang pupuntahan. Basta ginintuan ang puso mo. Yan ang dala ko noon nung bata ako at lalo na ngayong tumanda ako. Yan ang buhay ko.
Oo, oh, anak. Malalaking tao na ang kumakalaban sa iyo. Paano kung patayin ka nila? O kami, mga pamilya mo?
Daddy, I've seen life and death. I will never be afraid to raise my voice against injustice, greed, and evil. Kayo na mismo nagsabi sa akin noon, public service is
It's not a job. It's a high calling.
it is a high calling.
Lahat ng to ginagawa ko dahil mahal ko ang pamilya ko. Mahal ko ang ating bayan.
Maswerte ko at meron akong pamilya, no? Una-una ang aking may bahay, si Menchi. Tapos ang aking bunso, Celine. Halika, Celine. And then si Charlene ay nandirito rin. At yung aking golfer din, dalawang golfers ito, ha? Pagkatapos si Corinne, at sa Miss Universe naman, kasali, no? And of course, si Charisse, ang aking panganay, kakambal ni Shara, at si Benji, ang aking only boy, may dala ng pangalan namin. Alam nyo, itong support group ko, at ako'y sa mga nanonood, importante pamilya. Kung masaya, nandyan. At kung may problema ka, support group, andyan parating pamilya. Huwag na huwag niyong kakalimutan yan. At sa mga nakikinig, importante, bigyan niyong panahon ang inyong mga magulang. Hindi natin alam kung ang buhay ng tao, importante ang magulang. Tandaan niyo ito. Walang taong habang buhay mabubuhay. Lahat tayo may kanya-kanyang panahon. It's in God's time. So life should be short. It should be beautiful, but it must be meaningful. Di maganda, ang buhay ay maikli. Pero para talaga maging maganda ito, it should be meaningful. Dapat may kabuluhan. At magagawa lamang natin yun, hindi lamang sa pagmamahalan ng pamilya, kung hindi pagmamahalan ng kapwa-tao. Maniwala kayo, nandirito yan.